Ano po ang katiyakan ng kaligtasan ng iglesiyang itinatag ninyo? Pwede po bang malaman sa inyo ngayon kung anong katiyakan ng kaligtasan? Pagka ang isang...
Wala po akong itinatatag na iglesia, kapatid. Ang tanong ng kapatid, ito ba raw itinatag ko iglesia, anong kasiguraduhan ng kaligtasan? Wala po akong itinatatag. Ipinangangaral ko yung iglesia ng Diyos na nakasulat sa Biblia. Ano po ang kasiguraduhan ng kaligtasan nun? Yung aral. Dahil hindi naman ho akin yun eh. Nasa Biblia yun eh. Basahin natin ang 15:1-2 ng unang Korinto.
Ngayoy ipinatatalastas ko sa inyo, mga kapatid, ang ebanghelyo na sa inyo'y aking ipinangaral, na inyo namang tinanggap, na siya naman ninyong pinananatilihan. Sa pamamagitan naman nito'y ligtas kayo kung matiyaga ninyong iingatan ang salitang ipinangaral ko sa inyo.
Yan po ang kasiguraduhan, yung aral ng mga apostol. Sa pamamagitan nito, sabi ni Pablo, ligtas kayo kung iingatan nyo yung salitang pinangaral ko sa inyo. Yan po tinuturo ko, wala naman akong sariling turo eh. Binabasa ko lang sa turo ng mga apostol, kaya nakakatiyak po ang susunod na ang sinusunod nila hindi ako. Ang sinusunod nila yung nababasa sa Biblia. At yun ang kasiguraduhan nyo sapagkat yun ang aral ng Diyos, hindi po akin yun. Nakasulat yon bago pa ako ipinanganak.
Maraming salamat po, Brother Eli.